Dabarkads Tash, namiss ng mga Dabarkads, kaya naman shinout out at kinongratulate nila ito live sa Eat Bulaga. Isang Dabarkads na kagrupo ni Bossing sa Lenten Special, nakilala na, sino kayang Dabarkads ito? At sino kaya ang iba pang magkakasama? Eat Bulaga, binisita ng bago nilang sponsor. Ngayong Biyernes nga March twenty-one, ay pinakilala na ng Eat Bulaga ang bagong mega na makakasama nila sa barangay. Ito nga ay ang Mega Sardines, na bagong makakasama ng Eat Bulaga. Na nagbigay pa nga ng Mega Sardines hindi lang sa Team Barangay, kundi maging sa Team Studio Audience. Na kung saan, ay bumisita din nga sa Eat Bulaga Studio ang marketing team ng Mega Sardines. Na syempre, ay pinasalamatan ni Bossing at ng mga Dabarkads. Na talaga namang hindi nawawala ng bagong sponsors ang Eat Bulaga, pero nadadagdagan pa nga at patuloy na dumadami. Shinout out pa nga ulit ito ng mga Dabarkads sa segment na Foreignoy, pagkatapos itong muling mabanggit ni Paolo. Samantala, mula noong March nineteen, March twenty, at ngayong Biyernes March twenty-one, ay inanunsyo nga ni Bossing ang patungkol sa mga Dabarkads na magkakasama o magkakagrupo sa Eat Bulaga Lenten Special. Na tila magkasama naman nga si Bossing at Allan, matapos itong tila mabanggit ni Dabarkads Allan noon. Biro man ito o hindi ni Allan, ay malalaman nga natin yan sa Sabado March twenty-two, dahil dito iaanunsyo ng Eat Bulaga ang mga Dabarkads na magkakasama o magkakagrupo, para sa Monday, Tuesday at Wednesday special ng Eat Bulaga sa Lenten. Na napag-usapan na rin natin.
Na talaga namang inaabangan na nga ito ng marami ngayon pa lang. Sa Sabado din nga March twenty-two, ay dapat naman abangan ang pagbisita sa Eat Bulaga ng G A T, na nag-revive ng kantang Doleng Dole. At dahil nga sa taas din ng energy ni Boss Joey, na talaga namang sumasabay sa energy ng mga E B Girls ngayong Biyernes. Ay biro pa nga dito ni Maine, nakasama din daw dito si Boss Joey, na magpe-perform kasama ng G A T sa Sabado March twenty-two. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, trending nga at pinag-uusapan si Dabarkads Tash, dahil nga sa panibagong malaking project ni Tash na Bad Genius the Series, na una na nga nating napag-usapan. Dagdag pa nga dyan, ay ang patuloy na pagdami pa ng views sa YouTube ng single ni Tash na Handa Na Ako. Ganon na rin nga sa Spotify, na umabot na rin nga ng mahigit three hundred K streams. Na makikita din nga ang iba pang single ni Tash. Na hanggang ngayon nga, ay kasama ang single ni Tash na Handa Na Ako sa Viral fifty ng Spotify. Shinout out pa nga ni Maine at Miles si Tash, matapos na mapag-usapan ang bench fashion show sa Eat Bulaga noong Huwebes March twenty, na kung saan ay kasama ang Foreignoy contestant, na syempre ay kasama din si Tash sa Bench Body of Work Fashion Show, ngayong araw March twenty-one. Kaya naman habang pinag-uusapan nga nila ito, ay sinabi nga ni Maine na kasama din si Tash sa Bench Body of Work na ito. Hanggang sa shinout out na nga ito ni Miles, at kinongratulate din ito. Na matatanda ang una na rin ng pinost ni Tash ang tungkol sa Bench Body of Work, sa kanyang F B at I G account. Hindi nga lang yan, dahil trending na nga ang fashion show na ito ngayong Biyernes. Pinag-usapan din nga ngayong Biyernes, ang pagbalik ng ka-voice ni Jose Mari Chan sa Eat Bulaga na si Nas. At dahil nga kuhang-kuha nito ang boses ni Jose Mari Chan, ay talaga namang muling pinag-usapan, at hinangaan ng mga netizens ang pagbalik nito sa The Clones The Comeback Edition.
Kaya naman, ay hindi na nga nakakapagtaka, na ito ang nanalo ngayong Biyernes sa The Clones The Comeback Edition. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?